Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Nanggaling ako naglinis ng kulungan ng mga manok. At ito, meron naman tayong uh, naimbento na gamit para sa ating mga manukan. So ito ay ititesting natin ngayon at kung gagana ba yung itong ginawa natin. So ito pala mga ka-farmers ay naglinis tayo ng... Meron tayong tatlong breeding pen dito, lahat may laman. Ito, hindi pa napalitan. Ito, nalinis na natin at napalitan na rin. Yan. So malinis na yung kanilang beddings, na-disinfect na rin natin yung area. At same dito sa kabila. So ito yung ating disinfectant. Yan. Malinis na rin, bagong-bago yung kanilang, nandun na sa pugaran din yung manok. Bagong-bago na yung kanilang beddings. Alright. So basically mga ka-farmers, itong parang pala na ginawa natin ay gagamitin natin dito sa loob ng kulungan ng mga manok. So titingnan natin. So ayan mga ka-farmers, mapapansin nyo, yung kanilang rice hull ay hindi naman masyadong madumi pa. Pero ang nakaka ang pagtingin natin dito is medyo madumi na dahil maraming balahibo ang nalalagas. Yan, dahil yung ibang mga manok dito ay uh, naglugon o molting. Kaya ang purpose natin ito mga ka-farmers, ito yung isasandok natin at para masala yung mga balahibo. So yan, parang strainer lang ito mga ka-farmers, strainer nga. So isasandok natin dyan sa kanilang rice hull para yung rice hull ay mahuhulog sa ilalim at matitira yung mga balahibo ng mga manok dito sa ating ginawang uh, strainer. So yun yung gamit natin dito. So susubukan natin ito mga ka-farmers kung gagana ba. So first sample. So ganyan, merong nakuha. So yan, meron na. So ang gagawin ko, i-shake ko lang yan. So mapapansin nyo, nahuhulog na yung mga rice hull. So itong mga medyo madumi na, yan, meron ding mga kasaling ipot ng manok. Yan yung ating itatapon. Alright? So ganun lang. Yan o. So mostly, mga dumi na yung natitira dito. Yung kanilang balahibo, merong mga ipot nila na yung tumigas na. At yung rice hull is bago na naman doon sa ilalim. Alright? Lilinisin ko muna gamit ito. Tsaka before and after, papakita ko sa inyo. So ganito yung before at mamaya after, titingnan natin kung uh, hindi na ba maruming tingnan itong kanilang sahig dito. Alright, let's go.
So ito na mga ka-farmers, natapos na nating masala yung mga balahibo ng mga manok. So mapapansin nyo, hindi na gaanong marami yung kanilang mga balahibo na lalagas. Although meron pa rin konti, pero konti lang naman yan. So yan, ito yung nakuha natin. So after siguro mga ten minutes nating uh, pag-strain nito, ito yung nakakuha. So merong mga ipot, uh, balahibo nila. So itatapon na natin para hindi masyadong makalat dito sa kanilang kulungan. So ganun lang. Yung ginawa natin mga ka-farmers na strainer para dito sa kulungan ng mga manok ay epektibo. Pero kailangan ko pang i-modify ito mga ka-farmers at mas mabuti kung medyo may kalakihan dito yung gagawin natin. So ito kasi ay mga tira-tirang screen natin. So konti lang talaga, ganyan lang kalapad. Pero kung meron tayong uh, makakabili tayo ng screen na medyo mas malaki nito, mas malapad, ay mas mabuti. At saka kailangan ng frame dahil uh, hindi kaya ng kung mabigat yung ilalagay natin dito. So pwede ito pero medyo matatagalan tayo. Pero kung gusto natin yung mas madalian na trabaho ay may kalakihan nito yung gagamitin natin. So yan, parang pala lang na ginawa. So naglagay ako dito ng ano, alambre para hindi matanggal yung screen. So not bad mga ka-farmers dahil for testing lang naman, which is uh, naging epektibo din itong ating ginawa. So ito na yung gagamitin natin kapag makagawa tayo ng mas malaki nito, ay yun din ang gagamitin natin dito sa mga susunod na linggo sa paglilinis ng kulungan natin. Pero kailangan pa rin nating maglinis mga ka-farmers. Ito siguro uh, naglinis ako dito sa kabilang uh, breeding pen is nasa mga dalawang buwan or tatlong buwan bago ako nilinisan at pinalitan ng bagong uh, rice hull. So ganun katagal, uh, isang beses lang tayo maglilinis, magdi-disinfect din at magpapalit ng bedding sa kanila. At hindi naman mabaho yung mga ipot nila dahil sa rice hull. So yun.
So ayan mga ka-farmers, hindi masyadong kumakain yung iba dahil busog pa. So nilagyan pa rin natin ng konting feeds para naman meron silang matuka mamaya. So yung iba kumakain, yung iba ay uh, siguro busog pa yan dahil hindi naman sila naka, yung walang, yung atensyon nila wala sa pagkain. So ayan. At ito yung itlog nila. Yan, meron tayong dalawa. Kanina nakakuha tayo ng, nung hindi pa natin nalinis ito, nakakuha tayo doon sa gilid ng dalawa. So ngayon, dalawa rin. So napakaganda. Wow, wow, wow. Yan, quality quality talaga. So tuloy lang. So everyday mga ka-farmers, ito ay uh, dahil white leghorn sila, uh, almost everyday meron talaga tayong maraming makukuhang itlog dito. Dahil uh, nangingitlog na rin siguro, isa pa dalawa na lang yung hindi nangingitlog pa. So bale meron tayong two, four, six, two, four, six, eight. So walong inahin, minsan makakuha tayo dito ng anim na itlog. So maximum na yung anim na itlog. So yung iba dito ay uh, hindi everyday nangingitlog. Pero ayos na rin yung mga ka-farmers dahil sa walong piraso na inahin, dalawa lang yung itlog na hindi natin makukuha araw-araw. So meaning anim yung ma-harvest natin everyday. Minsan, uh, meron pa minsan-minsan pito. So dahil maganda na rin yung kain nila, so binalik na rin natin sa G M P, pero mas maganda yung layer feeds yung gagamitin natin para talaga mangitlog sila ng todo-todo. Pero ito ay for breeding lang naman, so kailangan din yung breeder pellets yung gagamitin natin. So ito yung ating rooster, napakataba na nito. Yun naman yung blackaustralorp natin. So yan. <laughs> Nung una, nasabit yan dyan sa screen mga ka-farmers dahil ito at saka yung itim natin na blackaustralorp ay nag-aaway sila. Tapos yan yung tahid ng manok natin, mataas na. Kaya nasabit dyan sa net. Buti at nakita natin, pero pilay na siya yung kinuha natin. So hinayaan lang natin siya hanggang yan, bumalik na rin yung kanyang sigla o wala, hindi na pilay yung kanyang paa. So yan yung ating Orpington Blue na rooster. So kailangan pagpahinga din natin. Hindi pa, hindi ko pa na-separate itong mga rooster natin mga ka-farmers. So kanina sana nung naglinis ako dito na isi-separate ko yan. Kaso medyo hapon na, so baka bukas na naman, postpone na naman.
So ito mga ka-farmers, yung isa sa mga manok natin na panabong na inahin na nilagay ko dito sa lupa dahil sa sapula. So napakataba yung kanyang sa may bandang puwet niya, yung tinatawag na sapula. Uh, yun yung uh, problema dito sa manok na ito. Pero nung binaba ko dito sa lupa, dahil nasa battery cage lang ito. So binaba ko siya sa lupa kasama ng rooster na nandun, which is anak niya yan na lalaki na ibabalik ko sana pag-breed nito. So nung una ay napaka taba talaga ng sapula nitong manok na ito. Kaya ang ginawa ko, konti lang talaga yung binibigay kong patuka sa kanya para hindi masyadong tataba na ulit or mamimaintain niya yung pangangatawan niya dahil konti na lang yung binibigay nating pakain sa kanya. So ngayon ay uh, kapag merong sapula yung manok, hindi naman sila nangingitlog agad dahil sa taba. Hindi mangingitlog yung mga manok kapag mataba talaga yung kanilang uh, katawan or yung sapo, kung meron silang sapola. So ito, uh, isang sign na hindi na masyadong mataba o na natunaw na yung kanyang taba o sapola. So yan yung kanyang itlog. So meron ng itlog mga ka-farmers. Ito first niyang itlog dahil uh, ilang buwan din itong wala akong nakitang itlog doon sa battery cage. So yan, uh, nagsimula na ulit siyang mangitlog. So meaning pwede na natin itong i-breed ulit, pero nag-aantay pa ko ng isang linggo para ma-purga uh, natin ulit itong manok na ito. Tsaka naman uh, para ma-prepare natin sa breeding. So yung anak niya ay parang hindi pa handa na kumasta. So maghihintay pa tayo siguro isa or dalawa or tatlong linggo pa na pwede nating isalang silang dalawa. Alright, so kukunin lang natin itong itlog na ito. Buti na lang hindi tinuka.